Good morning guys, ngayong umaga no, nandito naman tayo sa likod sa taniman natin at ang gagawin natin ngayon ay simulan ko na i-prepare yung pagtataniman natin ng mustasa natin at saka ng pechay. O, samahan niyo ako.
Bali kung mapapansin nyo, no, ayan yung ginagawa natin na plot. Hindi naman siya kalakihan. Hindi ko siya masyadong nilapadan kasi konti lang naman natin. Ano kasi natin, hindi naman tayo pang commercial to na. Totally na ano, panggamit yung niluto natin. Ay niluto, yung tatanim natin dito. Ayun, tama lang, meron tayong pang consume at saka kung sino may gustong bumili sa mga kapitbahay natin. Pag ano, bibentahan natin. Para siyempre, yung gastos natin dito, tsaka yung pambili ng abono, yung mga ano, eh mabawi natin para makakapagtanim muli tayo ng panibago, di ba guys? Eh, tuloy nyo, wala mo tayong <laughs> trabaho. So ito lang yung isa sa pwede natin, pwede pagkaabalahan. Same time, pag ano, may nabenta, eh, di yun, pang bibili uli natin ng panibago mga buto na pantaniman tsaka pang ano rito. So yun naman ang purpose natin. Kaya tayo nagtatanim ng mga gulay. Hindi lang actually pang consume, kundi pang ano rin natin. So ayun, kahapon pa sana to, ayan, mahaba ng talong. Ay talong, okra, kunin na natin. So kaya kung napansin nyo, ay mababa na rin yung talong natin kasi ito yung pinaka ano niya dati. Pinutol natin. So tapos sinabayaan natin siya lumaki. Kaya may bago na uli sila, tsaka bumata. Pero at the same time kasi nalagay ito, medyo natagalan, nahuli. Kasi wala siyang ganito na naunang umusbong na sangang medyo maliliit. Kaya ito medyo na-delay. Hindi katulad ng iba na ito na natira. Kaya mga nauna. So may mga ano na sila. So ayan, buhay na uli. Madali lang naman mabuhay yung kamote. Ayan, buhay na uli sila. So sa saglit lang yan, mga ilang ulanan lang yan. Pagka ano yan, eh, tawag rito, Gapang na uli yan dyan. So marami na naman tayong harvestin. So ayun guys, yun na muna ang update natin dito sa ginagawa natin. So tatapusin natin ito para mamayang hapon naman ay yung gagawin natin eh, magdidilig na lang tayo rito sa mga bago nating tanim. Saka ayan, update nga pala, medyo meron iba na ano natin mais, ayan, medyo malalaki na sila. Makikita. Actually ito hindi naman kasi ito malalaking klase na mais, mais yan ng puti. Yung ano, yung nabibili natin sa palengke na mostly na iba dalawang klase, meron yung malalaki, mahaba na parang sweet corn, ang laki size o medyo maliit, pero ito yung mas maliit na variety to. Galing ng probinsya, maliliit lang talaga yung pinaka busil niya o yung pinaka ano niya po, laman na napoproduce. So maliliit siya na klase. Tapos ito, pag ano, may harvest na ulit tayong sorghum. Ayan, magugulang na siya. Ayan, may nakita nyo. Kaya meron tayo kukunin uli. So ayan, buti na ano natin no nakaraan. Wala. Naagad talaga ng ano yung ating mga dahon ng ano, talong. Tulad nito, ayan, meron na naman po siya. Ayan, kung nakikita nyo. Tayo na natin. Pinipisa ko lang yan. Ayan, siya mamatay na yan sila. Ayun, meron pa rin dito sa kabila. Ayan. Ayan, ang laki. Patay na natin yan. Ayan, patay na yan. Ay, meron pa maliit. Problema rito pagka tag-ulan guys. So ang dami nila, sayang kung hindi mo babantayan at saka ano yung mga halaman mo. Hindi na makuha sa yung ordinary na sprayer. Ano tawag rito, parang hindi sila na iinda dun sa tulad ng mga malatahin, walang silbi sa kanila yun guys. Hindi uubra sa mga ganitong klase ng higad. So ayan, pagpapatayin na natin yan. At pag nadikit sa balat mo yan, sigurado mamamantal kang maigi. Ayun nga, sa malunggay, ang dami. So hindi naman natin agad-agad kung ano lang yung maabot din natin. Ayan o. Tayo, ang lalaki sa ilalim ng put down.
Oh, pisahin na lang natin. Kaya yung ano natin, ibang mais, hindi makalaki ng ayos eh. Pero sana makaani naman din tayo kahit papaano dyan. At saka dito sa second batch natin na to. Kahit yung mga panggulay-gulay lang natin. So ito pala, antay ko lang matuyo. Papatuyo tayo ng siling pangsigang para pag ano, may tanim tayo kasi yun yung wala ko rito. Meron tayo kasi siling makopa at saka ano rito eh, siling labuyo na klase. So yun, antayin natin na magkaroon tayo ng ano. Tapos itong patola, antayin natin siguro by next week. Sana mag-start na ng bulaklak kasi na anuhan na natin siya, nalagyan ko na ng abono na ano, yung magkahalong urea tsaka yung complete. So sana by next week mag-start na siya mamulaklak. So ayun na lang muna guys ang update natin. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy planting at God bless.